Sa gitna ng isang mainit na talakayan sa Senado, muling umangat ang tinig ni Senador Rodante Marcoleta. Sa kanyang pananalita, ipinakita niya ang kanyang posisyon tungkol sa mga proyektong pinagdududahan at sa usapin ng pananagutan ng mga opisyal ng gobyerno. Mula sa umpisa, nilinaw ni Marcoleta na matagal na niyang sinabi kung kailan siya tatayo upang ilahad ang kanyang punto. Anya, wala siyang itinatago at bukas siyang haharap sa anumang tanong o pagsusuri. Isa sa pinakamatingkad na bahagi ng kanyang pahayag ay ang pagbubunyag na mismong Pangulo ng Republika ng Pilipinas ang nagbigay sa kanya ng isang U S B device na naglalaman umano ng impormasyon tungkol sa mga proyektong pinagdududahan. Ayon kay Marcoleta, ang dokumentong ito ay mahalagang ebidensya upang masuri kung alin sa mga proyektong ito ang mayroong issue at kung sino ang dapat managot. Para kay Marcoleta, hindi sapat ang lumalabas na piling impormasyon lamang. Kung talagang nais na mailantad ang katotohanan, mas makabubuting mailabas ang kabuuan ng datos upang makita ng lahat kung alin ang tunay na proyekto at alin ang pinagdududahan. Sa kanyang talumpati, ginamit niya ang simpleng paglalarawan. May mga proyektong nabanggit na tila maayos at maganda ang pagkakasagawa, ngunit may iba rin na puno ng isyu. Ang kanyang layunin, ayon sa kanya, ay hindi para sirain ang sinuman, kundi upang tukuyin kung sino talaga ang may utak o nasa likod ng mga pinagdududahang proyekto. Dagdag pa niya, dahan-dahan nang lumalabas ang mga detalye at unti-unti na ring nalalantad kung sino ang posibleng may pananagutan. Hindi rin pinalampas ni Marcoleta ang pagkakataong banggitin ang pangalan ni House Speaker Martin Romualdez. Sa kanyang tinuran, sinabi niyang marami ang tila natatakot banggitin ang pangalan ng speaker, ngunit siya mismo ay walang takot na magsalita. Ang punto niya rito ay malinaw. Kung ang layunin ng Senado at Kongreso ay alamin ang katotohanan, hindi dapat panghinaan ng loob o mangimi ang sinuman sa paglalantad ng mga pangalan at posibleng pananagutan. Dito makikita ang estilo ni Marcoleta sa pakikipagpalitan ng argumento. Hindi siya nagkukubli at diretso niyang sinasabi ang kanyang pananaw, ngunit binabalangkas niya ito sa isang paraan na nakabatay sa lohika at halimbawa. Pinapakita niya na ang laban ay hindi lamang tungkol sa personal na alitan, kundi tungkol sa mas mataas na prinsipyo ng transparency at accountability sa pamahalaan.
Kung susuriin, ang talumpati niya ay naglalaman ng tatlong pangunahing punto. Una, na matagal na niyang ipinaabot ang kanyang kahandaan na magsalita at wala siyang itinatago. Ikalawa, na may hawak siyang dokumento na ibinigay mismo ng Pangulo na maaaring makatulong sa investigasyon. At ikatlo, na hindi siya natatakot banggitin kahit ang mga pinakamataas na opisyal ng pamahalaan kung kinakailangan. Sa kabuuan, ang mensahe ni Marcoleta ay malinaw. Iisa lang ang layunin ng lahat ng ito, ang malaman ang katotohanan at matukoy kung sino ang may pananagutan. Sa kanyang pagsasalita, muling naipakita na sa kabila ng mga posibleng tensyon at intriga, may mga lider sa Kongreso at Senado na handang magsalita ng buong tapang para sa prinsipyo ng katapatan at pananagutan.
Hearing yesterday is akin to the cart going ahead of the horse. Had the cart waited one day, it would not have missed the details of the truth about the many substandard ghost projects and more that will be exposed in my privileged speech today. Yun po ba ay courtesy din? Sa akin pong palagay, hindi dapat po nagkaroon ng ganitong pagpapasaring. Alam ko po ba kung sino-sino ang tatayo para mag-deliver ng privilege speech? Matagal ko na pong sinabi noon kung kailan po ang pagdinig. Wala po akong itinago. Ngunit kung sasabihin na kung naghintay kami ng isang araw, ay mas marami pa sanang mga detalye at katotohanan ang naihayag. Hindi po ba sinabi ko sa inyo noon, mismong Pangulo ng Republika ng Pilipinas ang nagbigay sa akin ng U S B na nandun po lahat ang mga proyektong pinaghihinala na ghost projects. Ayaw ko lamang pong ilabas ng isa-isa sapagkat sa aking pagkakaalam noon, Ginoong Pangulo, mali din po yung binigay na mga coordinate sapagkat ang pinagbasihan nila yung M Y P S, hindi yung P C M A, na palagi ko pong binabanggit. Sa mga kapatid, kahit na po yung mga binanggit na projects ng ating kasama, salig po sa mga maling coordination eh. At saka konti lang, pinili lang. Nagkataon lang po maganda nga talagang pagkakapresent sapagkat eh, kulang na lang po yung cinematography at saka screenplay. Eh, kung meron pa lang sanang sound effects, baka nandun yun eh. Huwag po sana ganun magpasaringan tayo. Iisa po ang layunin natin dito eh. Yung matukoy natin kung sino ang merong utak dito. Na ngayon po ay unti-unti na pong naihayag. Sino bang natatakot kay Martin Romualdez? Marami po siguro dito sa kapulungan ito. Pero hindi ako natatakot kay Martin Romualdez.
Ngayon po, kino-question po yung notarization ng statement ni Guteza. Dahil yung babae po, yung abogadong babae, nag-notarize, tinalikuran po niya ang kanyang, yung kanyang signature, yung kanyang pirma. Nandyan po ba yung assistant natin para ipakita po natin? Ayan po yung huling bahagi ng dokumentong ninotaryo doon sa opisina ng abogadang babae na ngayon ay tinatalikuran niya ang kanyang pirma. Doon sa right side po, ayan po yung ninotaryo sa dokumento ni Guteza. Yung kaliwa po ay iba pong dokumento. Tingnan po ninyo yung pagkakahawig. Ibig po ba ninyong sabihin, Ginoong Pangulo, yan pong notarial details, yun po yung kulay blue, na kung saan nandyan yung P T R, nandyan po yung M C L E number, nandyan po yung kanyang roll number, ang kanyang, ang kanyang, uh, res, yung kanyang, uh, address. Nakuha po ba ni Guteza mula, mula sa opisina ng uh, abogada at in-stamp niya? Pagkatapos po yung detalye na nasa bandang kaliwa na kung saan makikita nyo document number, page number, book number, series of twenty twenty-five. Makukuha po ba ni Guteza mula sa libro, mula sa notarial register ng abogado? Paano niya makukuha? Tingnan po ninyo yung kabila, ganun din. Bakit po natin hahanapan ngayon si Guteza at sasabihin pa natin dahil lamang tinalikuran ng babaeng nagnotaryo ang kanyang pirma? Pangkaraniwan na po kasi, Ginoong Pangulo, kahit pumunta kayo sa maraming lugar na kung saan nagnunotaryo, hindi nyo po makikita roon ang abogado. Iaabot nyo lang sa kanyang papel ninyo, pagkatapos isosoli niya sa iyo, pagkatapos niyong magbayad. Itatanong po ba ni Ginoong Guteza bago siya umalis? Tatanungin po ba niya doon sa babaeng kausap niya kung sino man yun? Madam, kayo po bang may pirma nito? Wala pong ganun eh. Ngayon, kung tatalikuran po ng abogado na yon ang kanyang pirma, ako na po mismo ang magdidirect ng prosecution sa kanya para madisbar siya. Sapagkat ginagamit po niya yung opisina na yon. Pakita po ba natin, pa, pwede po natin ipakita yung opisina, yung kanya, ayan po yung kanyang lugar. Ang opisina po niya ay sa Ermita, ngunit yan po ay ginagamit niyang address. Kaya po makikita ninyo, Notary Public twenty-four seven. Ibig niyo sabihin, nandyan at hindi na natutulog yung abogado na yan. Sigurado, sigurado meron siyang tao dyan na pumipirma. At ginagaya na lamang ng kanyang staff o secretary yung pirma niya. Ganyan po palagi, kalakaran. Kalakaran ngunit hindi tama. Sapagkat sa batari, batas po ng notaryo, kailangan nakaharap po yung magnunotaryo sa nagpapanotaryo.
Bakit po siya, bakit po niya ngayon sinabi na hindi niya pirma yon? Maaaring hindi niya pirma. Ngunit hinayaan niya kung sino man ang taong yon na ipirma yung dokumento. Kagaya po ng nasabi ko, naging moot and academic na po yung notaryo sapagkat ang tao ay tumayo sa ating kapulungan. Binasa niya yung kanyang statement. Yung mga bayarang media nga po, sinasabi pa eh, kino-coach ko pa eh. Bakit ko po siya sinabihan na dahan-dahan siya? Dahil po nung panahon na binabasa niya na yung kanyang statement, sinusundan po namin yung kanyang binabasa. Binigyan ko po ng kopya ang chairman ng Blue Ribbon Committee. Binigyan ko ng kopya ang ating Senate President at yung aking katabi si Senator Gatchalian dahil apat lamang pong original ang meron kami. Yung binabasa pala niya ay Xerox copy kaya may naputol sa baba. Gusto ko lamang pong ma-record ng totohanan. Dahil doon sa umpisa po niya, merong isang linya po siyang nalaktawan. Alam po ito ng mga kasama natin na sinusundan po habang binabasa namin. Doon sa pangalawa po, dalawang linya naman po ang nalaktawan niya. Kaya gusto ko lamang pong maging maayos ang pagre-record ng kanyang statement. Ano po sabi ng mga bayarang media? Hindi ko naman po nila lahat. Kaya ako po hindi nagpapa-interview sa kanila eh. Alam ko po ang karakter ng ating media ngayon. Nakakaawa na po ang kalagayan. Binanggit na po ng dating Senate President ang nangyari do sa statement ni Discaya. Siya ang kauna-unahang nagbigay ng statement na kung saan binanggit ang labimpitong congressmen. Ngunit nakakapagtaka, hindi na po natin tinutuntun yung labimpito na yon. Kagaya nga sinabi ng Senate President, napupunta na, natutuon na yung pagtuntun sa mga kasama natin dito. Bakit po? Natatakot ba tayo kay Martin Romualdez? Siguro po yung iba sa inyo natatakot. Ginoong Pangulo, naghalo na po ang balat sa tinalupan. Bakit po? Ngayon ko lamang po nakita sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee. Nandun po yung Justice Secretary. Hindi pa po natin natatapos na pagtatanungin yung respondent, yung resource person, na tayo po ang merong legal and physical custody. Hindi ko maintindihan kung bakit dadalhin niya sa kanyang opisina at pagbalik niya, meron na siyang supplemental affidavit. Ano po ba itong nangyayari sa atin? Meron na ba tayong alituntunin? Meron na ba tayong agreement sa pagitan ng D O J at ang paglilit, ang, ang pag-imbestigang ginagawa natin sa Blue Ribbon Committee?
Hindi ko na po maintindihan kung ang Blue Ribbon Committee is the investigative arm of the Department of Justice. Ang sabi ko po nung nasa ikalimang pagdinig pa lang tayo, sapagkat nakikita ko na po ito, kaya po naghangad pa ako sa ating chairman noon na sana'y paraanin niya ako, meron lang akong gustong isang guni muna at pag-usapan sana muna. Eh, hindi naman po ako nabigyan ng pagkakataon, kaya nagkaroon pa po ng konting sagutan doon. Ito po yung gusto ko sanang ayusin muna, pag-usapan muna natin. Lalong-lalo na po ang kaugnayan natin sa bagong tatag na I C I, Independent Commission on Infrastructure. Ano po bang ugnayan natin dito? Hindi po ba tayo mag-uusap muna? Hindi ba tayo gagawa ng regulasyon muna? Meron po tayong mga doktrinang isinasaalang-alang. Nasaan na po ang institutional boundaries? Nasaan na po ang separation of powers? Nasaan na po ang system of checks and balances? Di ba natin isasaalang-alang ito? Dadalawang tao lamang po ba ang mamamagitan sa pagitan ng mga institusyon na ito? At mawawala na po kami sa picture? Are we supposed to be kept in the dark, Mister President? Yung po, kung ba sinabi ng I C I na isa sa kanilang mga poder, kapag ka nag-request po sila, makakakuha sila ng impormasyon sa House of Representatives, sa Senate, sa Korte, sa Sandiganbayan, at kahit sinong otoridad. Ibig ba sabihin wala na tayong opsyon na tumanggi? Kailangan po natin pag-usapan muna yon. Ang nangyayari po eh, sabog-sabog na po eh. Baka nga yun ang isang dahilan kung bakit nag-resign po yung advisor na si Mayor Magalong ng Baguio. Yung pong mga pasaring, di, ito po yung nakakapagbigay sa atin ng hindi naman kailangang pag-aaway-away o pag-aalitan. Hindi po maganda sa ating panig ito. Tingnan lamang po natin yung interview sa D Z M M ng ating uh, kasamahan, chairman ng Blue Ribbon Committee, ng mga host ay si Victoria Tulad at si Christian Yosores noong September twenty-eight, twenty twenty-five. Ang tanong po nila, ilang hearings pa ang nakikita ninyong gagawin ninyo? Ang sagot po ng ating kasama, Senador Lacson, yun ang hindi ko pa masabi. Dahil kung may bagong lumalabas na mga testigo at masustansya yung sasabihin, meron pang mga kakulangan na dapat na mapunuan, eh, magtawag tayo ng pagdinig. Tama naman po yun. Pero ito pong pangalawang saknong, ang sabi po, pero kung paulit-ulit lang at masa-sidetrack o kaya palihis yung direksyon ng inquiry, eh yun ang i-assess namin kasi medyo lumihis na.
Ano po yung lumihis? September twenty-eight, dito lumabas si Master Sergeant Orly Guteza. Lumihis po ba o dumiretso? Mula kay Zaldy Co, ikinonekta po niya kay Martin Romualdez. Sa akin palagay, dumiretso po, hindi tayo lumihis eh. Pagkatapos tinanong pa po, do you think po coach po si Guteza? At iba pong observation baka si Senator Rodante Marcoleta dahil parang sinabihan siya nung nagbabasa siya. O nalimutan mo, balikan mo itong paragraph na ito. Naipaliwanag ko na po kung bakit ko lamang siya sinansala at sinabi kong balikan mo sapagkat meron nga po siyang nalalaktawan base po sa sinusundan namin na binabasa niya na dokumento. Ang sagot po ni Senador Lacson, medyo natawa pa nga siya, kayo nang humusga sa lahat ng yan, eh tayo nag-viral na. Siguro, ang sasabihin ko na lang, yung hula nyo, yun ang hula ko. O hula ko, hula nyo. Parang your guess is as good as mine. Hindi po maganda yung inference eh. Parang, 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 pa, parang lumilitaw, kinots ko eh. Bilang isang abogado, magmula po nung ako'y maging abogado, ni inisip, hindi ko po ginawa yung mga bagay na ito. Kumisan nga ako eh. Hindi na abogado, sila pa yung nagsasabi eh. Katulad po ni Zaldy Co, ang sabi ko lang naman po eh, matunog na yung pangalan niya, napakaraming sources na nagsasabi, kumukonekta sa kay Zaldy Co, pwede ba natin siyang imbitahin? Ang sabi po, eh hindi na raw siya imbitahin because of interparliamentary courtesy. Ang sabi ko po, ang interparliament, interparliamentary courtesy hindi po nalalabag kung iimbitahin lang siya. Halimbawa, invitation letter lang. Nagawa ko po yun kay, kay uh, Congressman Toby Tiangco. Voluntaryo po yun eh. Kung darating siya, salamat. Kung hindi siya darating, okay lang. Ngunit, ang pinag-uusapan natin ay problemang kasangkot na po ang kinabukasan ng ating bansa. Sasabihin ba natin interparliamentary courtesy? Nakikinig po ang buong bayan. Tatakpan po ba natin ng dahil sa interparliamentary courtesy? Nakasulat po ba sa batas yun? Absolute po ba yun? Yun po yung aking ikinasasama ng loob eh. Hindi po tayo dapat mag-away-away. Iisa po ang ating layunin. Ang ating bansa ang pinakaimportante sa ating lahat. Bakit po kinakailangang ilihis natin? Bakit po tayo gagawa ng paraan para pagtakpan po natin ang hindi dapat pagtakpan? Ginoong Pangulo, ngayon po'y masasabi ko, si Master Sergeant Orly Guteza ay mas credible pa po kaysa sa marami sa atin dito sa kapulungan ito. Si Master Sergeant Orly Guteza, mas matapang kaysa sa mas marami dito sa ating kapulungan. Maraming salamat po, Ginoong Pangulo.
Thank you, Senator Marcoleta. Majority Leader.
Mister President, I move that we uh, refer the, the uh, speech of the gentleman from Tarlac and Pampanga to the Blue Ribbon Committee. I so move, Mister President.
So referred to the uh, Blue Ribbon Committee. Majority Leader.
Mister President, I move that we transfer from the calendar of ordinary business to the calendar for special orders, Committee Report Number two on proposed Senate Resolution Number one three nine. This is the resolution concurring in the agreement on narcotics control and law enforcement. I so move, Mister President.
Is there any objection? Hearing none, the motion is approved.
Mister President, I'm- I move that we consider proposed Senate Resolution Number one three nine under Committee Report Number two.
Is there any objection? Hearing none, the motion is approved. Consideration of proposed Senate Resolution number one three nine is now in order. The Secretary is directed to read only the title of the resolution without prejudice to inserting into the record the whole text thereof.
Resolution concurring in the ratification of the Letter of Agreement on Narcotics.
At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!